Umabot sa two point four million pesos ang nakumpiskang iligal na droga ng Cotabato City P N P mula July one hanggang July thirty ngayong taon, kung saan tatlumpu't pitong individual ang arestado. Narito ang police report. Sa datos ng Cotabato City P N P, mula July one hanggang July thirty, twenty twenty-five, dalawampu't pitong operasyon ang ikinasa ng C C P O sa magkakahiwalay na lugar sa lungsod, kung saan tatlumpu't pitong individual ang arestado at nasamsam ang mahigit two million pesos na halaga ng iligal na droga. Sa bilang ng mga naaresto, labimpito dito ang wanted persons. Sa kampanya kontra loose firearms, apat ang naitalang isinuko at isang arestado sa limang operasyon. Sa naitalang shooting incident sa buong buwan na ayon sa C C P O, isa ang case solved at isa rin ang case cleared.